Ayan oh, ang dami. Ah! Pinalipad na naman. Shoo! Bilog na bilog eh. Ayan, limspick. Limspick lang malakas oh. Ang laking ano. Palubog mo. Ayan, ang laki. Woo! Ayan, tumalon. Mga idol, day off nyo po ba ngayon? Kakatuwa kayo, oh. Walang ano, walang pasok ngayon, walang overtime. Ayan oh, ang dami. Ah! Puro banak naman ngayon. Ang lalaki. Grabe. 92 million in the house. Ayan, 100 million in the house. Mega love shoutout. Ayan. Ay, grabe. Ang laki. Ang laking banak, bay. Ang dami. Ang dami na naman, oh. Guys, pabuti natin ng 200 million, guys. Pabuti natin ng 200 million views. Ayan, guys, ang lalaki ng banak tsaka bangus, oh. 200 million na tayo, 200 million. Shoutout from Cabanatuan City. Grabe, ang laki oh. Ang laki ng banak oh. Oh, tapos bangus. Ayan, banak tsaka bangus. Wow, amazing coming from Rosita Moreno de la Peña. Ayan.
TV oh. Ah. Ay, may bangus. Ay, nakawala pa. Oh. Nakawala. Ang galing. Ayun, laki, laki. Kita niyo po ba? Oh. Ah, grabe, namumuti yung tubig. Ah, pumasok na ba yung ulo, Lems? Wala. Wait, wag, wait lang, Lems. Dalawa, dalawa. Wait lang, Lems, mahulog. Nahulog na isa. Nahulog na ang dalawa. <laughs> Sabi sa'yo, dahan-dahan lang. <laughs> Yun ang mga nakakapagod. Yung nasa iyo na, yung dalawa,